Yun nga, hanapin natin.
Sa likuran ha, bantayan mo rin ha. Baka sundan tayo. Ang bilis pala talaga ng tikbalang bro.
No, sobrang bilis talaga bro. Ang dami pala mga punong kawayan dito bro. Nahihirapan tayo dito.
Grabe naman tong area na to bro.
Yung likuran po natin mga kadol.
Sobrang tirik bro. Hiningal ako.
Ano lang tayo bro?
Ha?
Hinihini lang ta. Ako ito bro. Sobrang tirik ng daan.
Yun oh, doon kami galing sa ibaba. Paakyat dito.
Kung magbisaya ka ata bro, no?
Ha?
Kung magbisaya ka ata, no? Hindi ta magtagalog ba?
Pwede naman bro, pero di makaintindi yung iba nating taga, taga panood bro, taga panood ng ating video.
Kaya nga. Oo nga.
Magbisaya tayo, di sila makakaintindi. Magtagalog na lang tayo para makaintindi lahat.
Kapag nga, kapag ganun bro, magbisaya tayo, tapos yung Tagalog, yung katawa na lang bro. Ano yun? Hindi ko maintindihan.
<laughs> Kaya nga bro, mag kahit hindi tayo marunong magtagalog bro, pilitin na lang natin para maintindihan ng uh, lahat. Kasi yung Tagalog, uh, hindi kasi uh, Bisaya kasi yung salita namin, kaya hindi kami sanay sa Tagalog. Yung mga tag uh, Tagalog namin.
Bro.
Uy, ano yun?
May balahibo dito bro.
Anong balahibo yun? Asa, manok? Manok yan? May manok pala dito. Patingin niya. Sa manok talaga.
Ano yan?
Ano, manok? Balahibo ng manok.
Baka yun po yung balahibo ng ano.
Lo, uy bro.
Bro.
Di ba yung, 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 di ba may na-encounter tayong aso?
Oh.
Di kaya, di, di kaya yung aso yung kumain ng manok na yan?
Siya nag ano?
Biktima, baka biktima nila yan ba?
Oh, pito bro. No?
Yan no.
Parang bagong-bago lang talaga oh.
Bagong bago lang yan no. Naku. Nawala pa naman yung mga aso bro, yung boses ng aso.
Mm.
Wala na tayong naririnig. Yung mga ka-explore, daan talaga oh.
Doon. Ano,
Alerto dyan sa ibaba ha.
bro. Sobrang tirik. Tapos sobrang sobrang Bro, ulit ka bro.
Ha? Ano yun?
Ano yan yan?
Saan?
Parang nagkuano sa punong kawayan.
Saan?
Yun, malaki. Parang nagkakos. Hmm.
Asa?
Ano yan?
Saan dyan?
Yan sa punong kawayan eh.
Yung puti?
Hmm? Ano yan?
Parang bahay ng putakte yan.
Hindi ba yan, ano? Hindi ba yan hayop?
Hindi ko ma- di malinaw sa... Saan ba?
Hmm.
Ay, ang laki nga, no?
Hmm. Di hayop.
Di ako sure. Parang bahay ng lampinig.
Oh, bahay ng pilig bro.
Bahay ng lampinig yan.
Hmm. Ito lang.
Hindi kasi, hindi kasi ma- malinaw dito sa camera ko.
Sobrang laki niya.
Masum ba yan sa, sa ano mo, cellphone?
Ito, tingnan natin bro.
I-zoom mo nga, kung kaya ba?
Ano, ilawan mo doon bro kasi maano, latagaw yung ano ko.
Yun, doon.
Ano, yan, ano, off natin yung natin.
Maka-explore, oh. Ah, malaki siya, maputi yung kulay. Nakasabit sa puno ng kawayan.
I-synchro daw bro. Yung ano.
Saan ba yun? Ayun.
Yan. Di ba klaro bro?
Di, ma hindi malinaw, no? Malayo na kasi.
Yan.
Para siyang malaking owl. Parang, no? Nakalambitin lang siya.
Ah, di kayo klaro bro. Yan, malaki.
Di talaga. Baka bahay yan ng lampinig, bro.
Ay, ng piling niya rin.
So, patuloy tayo sa paghahanap sa tikbalang.
May ano ka bro?
Ha?
Kusog naman to.
Bakit? Mahina na?
Hindi na kusog pa.
Lakas pa.
Lakas pa.
Meron akong isa pang battery dito. Pero hindi nga lang ito na fully charged. <clears throat> Madulas pa tayo.
Bro. May tumakbo.
Uy. Uy, hala. Saan banda yun, bro?
Nandiyan sa taas.
Ha?
Nandiyan sa taas.
Takbo ng tikbalang.
Hmm. Parang, parang nandyan bro. Uy, ano nangyari dito?
Ha? Bakit? May nakatira ba dito, bro? Ha?
Parang ito yung tumakbo. Bro.
Kaya tayo mahilig dyan.
Tahimik na dito bro.
Tahimik na. Saan kayo no?
Wala na yung tikbalang bro.
Lihim lang tayo ba? Yan bro. Yan, yan ang sinasabi ko dyan bro.
Saan saan banda? Ha?
Yan.
Diyan? Ano bang meron dyan bro?
May malaking puno ng kawayan dyan.
Huy.
Hmm.
Marami ang puno dyan bro.
May iba yan.
May ano pa, bago ng baliti pa yung naka ano, sabit.
Hmm. May malaking puno ng kawayan. At saka may mga punong malaking kahoy dyan.
Huy, huy, hala, hala. Huy.
Hindi talaga siya.
Huy, bro.
Tumakbo. Pababa. Pababa.
Hala. Sa baba.
Hmm. Tumakbo dun.
Huy, huy, tao bro, sumisigaw.
Hala.
Saan banda yun?
Hala. Sumisigaw ng tao bay.
Huy, hala. Bro, mukhang kailangan niya ng tulong bro.
Hala, nangingi ng tulong bro.
Hala. Huy, saan banda yun bro? Huy, ayun, yung tikbalang ang yung busin tikbalang oh.
Oh my God, mga kadol.
Huy. Hala.
Mga kadol. Tingnan ko.
Bro, baka may nabiktima siyang tao bro.
Kaya nga.
Naku.
Hanapin natin bro. Saan yung banda?
Problema saan banda dito bro? Saan tayo pupunta nito?
Parang pababa yata yun.
Sa ibaba.
Nako. Delikado to.
Uy, hala. Uy, sa, sa ibaba nga. Sa ibaba bro. Nandun bro. Bakit di natin yan nakita kanina? Dumaan tayo dyan.
May kapangyarihan talaga yun.
Ha?
Hindi natin makita.
Bakit di natin nakita yan?
Yung mga kadol, may sumisigaw na tao at may tikbalang din. Yung tao na humingi ng tulong.
Uy.
Ewan ko kung saan banda. Diba?
Bro, kailangan nating mahanap yung ha, ang saan banda talaga yung tao na sumisigaw bro.
Yung,
Kailangan nun ng tulong. Kailangan natin mailigtas yun.
kung ano lang bro, kung saan siya patungo.
Ha? Dito, basta dito lang yun sa ibaba.
Pagawa tayo.
Wala kaya dito bro? Diyan, tingnan mo nga dyan, baka meron dyan.
Kaya ba pasukin dyan? Ha? Ipasukin natin. Baka dyan dinala ng tikbalang yung biktima. Hmm, ingat bro. Ano yun?
Doon sa
Ha? Madulas ka lang? Akala ko may tumulak sa'yo bro. Napakasukal na dito bro.
Suka.
Napakasukal na talaga.
Parang parang hindi lang nag-iisa yung nano ko dito ah. Parang, parang dalawa yata yung ano ko. Naramdaman ko dito.
Bro, parang nandito bro. Ha? May narinig ka? May narinig ka bro?
Medyo dito. Meron ko narinig.
Saan banda? Saan banda bro?
Hindi ko lang siya maano kasi parang meron talaga akong marinig. Hmm?
Huy. Hala? Bro, parang nandun talaga sa ibaba. Sa ibaba ba?
Oo.
Ano sa tingin mo? Medyo mahina kasi.
Natin magmasid tayo. Parang kakaiba at delikado po yung napasok namin dito.
Itong napasok namin mga ka-explore, napakasukal. Yan o.
Bro,
Ha?
may, may naramdaman ko. Ingat ka dyan.
Bro, nandito sa paligid ang tikbalang, bro.
Oo.
Nandito talaga.
Ingat, ingat lang. Parang minamasdan tayo.
Minamasdan lang tayo ng tikbalang.
Bro, malapit lang, parang malapit lang talaga bro.
Ingat ha, alerto ha. Pakita ka, tikbalang. Pakita ka.
Kita ka.
Uy, bro. Uy, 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 Mangkiting. Uy, uy. Bro. Ah. Bro, ano nangyari, bro? Uy. Bro. Mangkiting. Uy. Oh, ano yun, bro?
Hinila bro.
Ha?
Ito pa lang bro.
Hinila ka ng tikbalang. Uy.
Buti na lang, nasikaran ko.
Saan papunta yung tikbalang, bro?
Pababa.
Ha?
Pababa. Yun, ito yung ano. Dito yung lumalamba dito.
Ha? Uy.
Yun.
Ayan. May sugat ka ba?
Wala. Til lang, yung til.
Patingin, patingin ng katawan mo.
Hinawakan yung til ko. At parang hinang, bro.
Uy, hinila ka.
Hinila ko. Yun, grabe yung balat ko.
Uy. Bro, mukhang ikaw yata yung bibiktimahin ng tikbalang, bro.
Naku, baka ako yung susunod. Ang problema,
Hindi mo ba na natira ng laser, bro?
hindi ko natira kasi yung kamay ko nandun, no?
Sobrang bilis, no?
Sobrang bilis.
Uy.
Di ba, hindi mo na ako nakikita doon, no?
Hey, na, nabigla nga ako, bro. Pagtulungan natin yan, bro. Tirahin natin ng laser nung ah, pang alien.
Parang wala na dito.
Uy. Grabe.
Uh, kuba, kubaan ako bro eh.
Ha?
Kakabahan ako.
Naku. Bro, delikado pala talaga yung tikbalang, bro.
Kado ba eh.
Umatake talaga ng tao, bro. Grabe. Naku.
Nakita lang nga, nakita lang ko yung tikbalang na yun. Kaso is, ano lang, parang kamay lang ng ano ba. Yung dalawang tail ko, ay yung paa.
Uy. Hinawakan ba?
Hinawakan.
Pa Uy.
Kaya nakaganon ako.
Bro.
Paano yun pagtira yung laser na yun?
Baka matu... Kayong yung, yung taong sumigaw kanina bro, na parang humingi ng tulong.
Oo.
Baka ganun yung ginawa sa kanya bro.
Kaya nga. Yung hanapin natin. Baka kawawa naman yung tao na yun.
Uy. Tara, tara, sundan natin.
Ano natin?
Pero alerto tayo, gamitin natin yung panglaban sa ano?
Sige, sige, sige. Kanina bro, nandun, nandun pala sa, sa likuran ko.
Alien. Yung tikbalang?
Hindi pa lang.
Hindi ko napansin kasi uh, boses lang yung naririnig ko.
Kaya nga.
Tara, tara, sundan natin.
Nasa, nasa bro.
Tara. Tara.